Ito yung aking napakalagong sayote. Dahil 8 months na akong nag-aantay ng kanyang bunga. Eh wala pang maibunga. Kaya sesentensyahan ko na. Kukuhanin ko na yung mga magaganda niyang talbos. Baka sakaling makapon siya is mamunga na kasi 8 months na hindi namumunga ang aking mga sayote. Dalawang puno to eh, nandito sa washing machine. Ayan. Eh, ang lalaki na ng puno niya, oh, ang tataba. Eh, ayaw mamunga. Kaya, anong gagawin ko? Kaya, tara, kuhanin natin, talbusan natin. So, eto, tatalbusan ko na. Ayan. Masarap to kasi nung nasa Baguio ako eh, lagi akong nag-uulam ng ganito. Talbos ng sayote. Kuhanin natin lahat ng talbos niya. Ayan, guntingin na natin. Ayan. Dikit-dikit. Nagkumpul-kumpul na sila. Ayan. Baka sakaling makapon ika nga eh mamunga na siya. Tagal na ako nag-aantay ng bunga niya, 8 months na. Eh ilang buwan ba dapat ang sayote? So ayan. Wow. Ang gaganda ng talbos, ang hahaba. Parang pangbenta naman na to. Ang hahaba. Lagay natin dito sa planggana. Ito. Ito, naakyat na siya sa ano. Tanggalin na natin to. Ayan. Masarap tong igisa. Ayan. Masarap din panglaga.
Doon tayo sa kabila. Yan oh, ang dami-dami oh. Ayaw mamunga. So ayan. Talbos. Nang kahit man lang sa talbos eh pakinabangan natin tong aking sayote. Masarap na talbos ng sayote. Mas masarap pa sa talbos ng kamote. Oh, ito ang ganda. Ang ganda nito. O, see? Ang ganda. Talbos ka ngayon. Ito, taas. Taas-taas niya. Ayan, kuha. Ang dami. Ang dami-daming talbos.
So ayan, oh, ang dami. Ang daming talbos. Ito pa. Ito pa. Ang dami-dami dito. Ayan. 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 Hindi sila basta-basta nalalaglag kasi ano, kapit-kapit sila. Dami. Ang dami-dami na. Saan pa ba? Yun, sa dulo. Ito pa. Nasa taas. Kunin natin. Yan. Ito pa, nasa taas. Kuhanin na natin lahat para minsanan ang pagtatalbos ko para sa susunod eh baka sakaling mamunga na siya. Dalawa lang ang option nun. Kung hindi magtampo, mamunga. Ganun lang yon. Ayan. So ayan, ang dami nating nakuhang talbos.
So ayan, linisan na natin kaagad tong talbos kasi ano, masarap himayin pag sariwang sariwa pa siya. Pag bagong pitas. Hindi ko alam kung kasama to, pero isasama ko na lang kasi mura pa naman. Isama ko na lang yung mga maliliit na dahon. At napakaano pa naman siya. Tapos pati yung mga galamay niyang ganito kasama na yan. Kasi malambot pa nga siya. Ang gaganda talaga. Ang gaganda ng mga talbos niya. Tapos napaka ano pa oh. Napakalambot pa. Ay, parang matagal ako maglilinis ng ganito. Parang abot niya ata ko ng isang oras ha. Ang dami. So ayan, patapos na rin ako. Patapos na nating linisan itong talbos. Grabe oh. Kulay green na yung aking fingertip.
So, ayan, tapos na tayo. Makakaulam na tayo ng talbos ng sayote. So, ayan. Ala, ang dami kong pinaglinisan. Yan lahat. Yung talbos. Ito naman yung aking pinaglinisan. Ang dami. Di ba? So, ilagay ko dito sa planggana na malaki. Yan. Marami din. Saan kaya ito masarap isahog? Yan. Ang dami. Ang tagal ko na hindi nakatikim ng ano, ng ganitong talbos ng sayote. Sa Baguio noon, lagi ako nag-uulam ng talbos ng sayote. Yan. Kaya yung mga galamay niya, nilagay ko kasi malambot pa yung mga galamay niya. Masarap yan. So, ayan lang. Thank you for watching. Bye.